Matapos pagkaisahan ng presidente at vice-presidente ng Amerika si Ukrainian President Zelensky noong Biyernes, ang Norway ay gumawa ng isang hakbang laban kay U S President Donald Trump kung saan itinigil umano nito ang pagsusuplay ng gasolina sa lahat ng mga barkong pangdigma ng Amerika maging sa mga komersyal na barko na pinapatakbo ng Amerika sa Norwegian waters. At dahil sa sama-samang pagsisikap ng Europeans na maayos ang gusot, nilinaw ng Trump administration na gusto nito ng pampublikong paghingi ng tawad kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky upang ayusin ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. At dagdag na balita mga kabayan, na-discover ng Amerika na ang China ay kasalukuyang gumagawa ngayon ng bagong nuclear power aircraft carrier upang tapatan ang puwersa ng Amerika. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Matapos pagtulungang gisahin at palayasin ni U S President Donald Trump at Vice President J D Vance si Ukrainian President Zelensky sa White House noong Biyernes, hindi lang si Zelensky ang nasaktan kundi maging ang mga bansa sa Europa na sumusuporta sa Ukraine. Bilang ganti, ang Norwegian fuel company na Hatbak Bunkers ay napagpasyahan na kaagad itigil ang pagsusuplay ng gasolina sa mga puwersang militar ng Amerika at maging sa lahat ng mga barko na pinapatakbo ng Amerika sa Norway. Hinimok din ng Hatbak Bunkers ang mga Norwegian at Europeans na sundin ang kanilang pangunguna na tinatapos ang kanilang pahayag sa isang slogan na Slava Ukraina o in support of Ukraine. Ngunit sino nga ba si Hatbak Bunkers? Ang Hatbak Bunkers ay isang Norwegian fuel supplier na nagsusupply ng marine fuel para sa shipping at military operations. Ang kumpanya ay dalubhasa sa mga serbisyong bunkering kaya't malaki ang ginagampanan nito sa industriya ng maritime ng Norway para sa mga sasakyang pangdagat na tumatakbo sa Norwegian waters, nag-aalok ng fuel logistics at namamahagi para sa rehiyong sibilyan at militar na customer kabilang ang NATO at mga kaalyadong puwersa. Ang desisyon na putulin ang pagsusuplay sa mga militar ng Amerika ay maaaring magkaroon ng logistical na implikasyon para sa mga operasyon ng hukbong dagat ng Amerika sa rehiyon. Ang Norway ay isang pangunahing miyembro ng NATO at madalas na nagho-host sa mga magkasanib na pagsasanay kasama ang mga kaalyadong puwersa at mga operasyon sa pagtatanggol sa Arctic. Ang anunsyo na ito ay naglabas ng mga tanong tungkol sa mas malawak na paninindigan ng Europa sa mga desisyon ng Amerika para sa Ukraine at kung paano tumugon ang pribadong kumpanya sa Europa sa mga geopolitical development. Ayon sa Hatbak Bunkers, ang ginawa ni Trump ay masakit para sa kanila lalo't nakalive pa umano sa telebisyon ang ginawang pagpapahiya kay Zelensky.
Kung saan sa hiwalay na report ay masaya umano si Vladimir Putin habang pinapanood ang dramatikong palabas habang ginigisa si Zelensky ng Pangulo at Vice Presidente ng Amerika sa harap ng buong mundo. Ang Amerika sa ngayon ay hindi pa tumugon sa desisyon, kaya't dito ay makikita kung paano ito makakaapekto sa mga supply chain ng gasolina para sa mga puwersang Amerikano na tumatakbo sa Norway at sa rehiyon ng North Atlantic. Sa ginawang ito ng Norway ay malamang na malaki ang impact nito sa Amerika. Samantala kahapon ay pinangunahan naman ni United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ang isang emergency summit sa London na dinaluhan ng labing tatlong pinuno ng Europa at iba pang mga bansa na sumusuporta sa Ukraine kasama si Ukrainian President Zelensky upang itaguyod ang kapayapaan sa Ukraine. Layunin ng summit na bumuo ng ceasefire proposal upang ipresenta sa Amerika, isang mahalagang hakbang para makapag-alok ng mga garantiyang pangseguridad na gusto ni Zelensky na mahalaga upang hindi na maulit ang pananalakay ng Russia.
First, we will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia to strengthen Ukraine now. Second, we agreed that any lasting peace must ensure Ukraine's sovereignty and security, and Ukraine must be at the table. Third, in the event of a peace deal, we will keep boosting Ukraine's own defensive capabilities to deter any future invasion.
Isang araw ang nakalipas matapos palayasin ni Trump si Zelensky, nagpahayag si Zelensky na handa siya sa nais ni Trump na minerals deal. Sinabi nito na handa rin siyang bumaba bilang leader ng Ukraine basta't makapasok ang Ukraine bilang miyembro ng NATO, isang paraan para hindi na muling atakihin ng Russia ang kanilang bansa. May sagot naman dyan si Russian President Vladimir Putin na ang Russia ay may nauna na umanong offer kay Trump na isang rare minerals deal. Ang Russia umano ay may mas malawak na earth minerals reserve kaysa sa Ukraine. Grabe talaga to si Putin.
Редких и редкоземельных металлов с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать там.
Samantala, kakapasok na balita kanina mga kabayan, iniulat ng Bloomberg na pribadong nilinaw ng Trump administration na gusto nito ng pampublikong paghingi ng tawad kay Ukrainian President Zelensky upang ayusin ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nais ni Trump na makausap muli ang Ukraine upang gumawa ng unang hakbang para maibalik ang relasyon kasunod ng kanilang hindi pagkakaunawaan sa Oval Office noong Biyernes. Naku, ayaw yan ng Russia. Ngunit ang kalihim ng Estado ng Amerika na si Marco Rubio ay biglang kumambyo at nagpahayag na ang Ukrainian President dapat ang humingi ng paumanhin sa Amerika.
At sa ibang balita naman mga kabayan, China na naman. Ang China ay mayroon ng pinakamalaking hukbong dagat sa mundo, ngunit may nadiskubre na naman sa China ang Maxar Technologies, isang defense contractor na nakabase sa Colorado na ginagamit ng gobyerno ng Amerika. Sa isinagawang pagsusuri ng Maxar ay inilabas nito ang isang satellite image mula sa Dalian Shipbuilding Facilities ng China na nagpapakita na ang China ay gumagawa na naman ng isang malaking nuclear power aircraft carrier pagkatapos pag-aralan ang bagong satellite image. Ang China ay mayroon na ngayong tatlong aircraft carrier na may kapasidad na maglunsad ng mga fighter jets mula sa tatlong bahagi lamang ng deck. Ang pinakahuling carrier ng China ay ang kamakailang inilunsad na isang Type zero zero three Fujian na mayroong tatlong electromagnetic catapult launching system para ipropel ang mga fighter jets. Ngunit sa pagsusuri ng mga mananaliksik, ang kasalukuyang ginagawa ng China ay isa umanong super carrier at malamang na magkakaroon ito ng apat na catapult na magbibigay daan sa mas maraming fighter jets na lumipad. Tulad ng super carrier ng Amerika na U S S Gerald Ford, ang pinakamalaki at pinaka-advanced na aircraft carrier ng Navy na mayroong apat na catapults. Ang barko ngayon na ginagawa ng China ay kailangang mas malaki kaysa sa bago nitong Fujian na tumutugma sa American tonnage at pinapagana ng nuclear, kaya ito umano ang ginagawa ng China ngayon upang higitan ang labing isang super carrier ng Amerika. Hindi inanunsyo ng China na gumagawa pala ito ng bagong super carrier. Nang tanongin naman ng Amerika si Chinese Embassy to the U S Liu Pengyu ay wala itong komento tungkol sa bagong disenyo. Sinabi niya na ang patakaran ng pambansang pagtatanggol ng China ay purely defensive in nature.